Kapag pinili nating protektahan ang iba, pinoprotektahan din natin ang ating mga sarili. Ang hustisya ay isa sa pinakamahalagang mithiin sa ating lipunan at hindi natin ito makakamit kung walang suporta sa lahat ng komunidad. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging alagad ng katarungan. Hukbong Sandatahan ay kanyang pinaglingkuran, hinubog ng mga bakbakan at nagpapakita ng sariling pangil sa bawat laban anupat siya ay kinatakutan ng mga kaaway ng bayan. Iniligtas ang mga kabataan, ngunit pagdating sa duloy siya pa rin ang hinatulan, gayong siya man ay nangangailangan din ng hustisyang magpoprotekta mula sa mapang-abusong lipunan. Ang kwento ng mga pagsisikap, sakripisyo, pamamayagpag at pagiging malupit ni General Jovito Palparan o yung tinaguriang Berdugo ng mga komunista.